Tara at samahan nyo kami dito sa Camp Gilmore kung saan matatagpuan natin sa Barangay Salang Bato, Famy, Laguna. Tara, let's go! So for today's video ay ating pupuntahan napakagandang paliguan dito sa Salang Bato, Famy, Laguna, kung saan ito yung tinatawag nilang Camp Gilmore. Pag pumasok po kayo dito, meron po silang entrance na thirty pesos sa matanda at twenty pesos naman sa bata. So pagpasok nga namin, bumungad sa amin ang malawak na parking area na malinis at presko dahil sa dami ng puno ng dumaan nga muna kami kay Kuya Noy para magpaalam kung pwede kaming mag-vlog o mag-video dito. At habang nakikipagkwentuhan nga pala yung kasama ko kay Kuya Noy, ay nagbibideo muna ako dito sa may parking area. So ayun nga, pinayagan na uli ni Kuya Noy para pumunta doon sa mga cottage dito. Kaya maraming sasakyan ang mga nakapark ngayon dito. May motor, may tricycle, at may four wheels din. May nakita nga akong isang motor dito na Pasio. Ito yung motor na isang gustong gusto ko rin. Shoutout nga po pala sa may-ari ng motor na to. So ayun guys, pwede rin po kayo mag-rent ng cottage sa halagang three hundred fifty pesos, good for ten pax. Meron din pong table sa halagang two hundred pesos, good for four to five pax. At kung gusto naman po ninyo ng big cottage, sa halagang six hundred pesos, good for twenty pax. At kapag gusto niyo ng overnight, meron din din po silang tent sa halagang six hundred pesos, good for two pax. So ayun nga, at meron din silang ilaw dito na solar. Kaya kung mag-overnight kayo, hindi naman kayo matatakot dito.
So ito nga pala yung lugar na kung saan dito kayo magpaparegister. So andito na nga tayo sa ilog kung saan ito yung paliguan dito sa Camp Gilmore. So ito guys yung mga cottage na pinarerentahan nila dito. Halos di naman siya kalayuan sa ilog kaya mabilis lang sila makakapunta at makakaligo.
Ulit, ulit, ulitin mo. Ulitin mo dan.